Ang daming ganap ngayong araw na to. O yan, nanganak na si Luna.
<laughs> Tinutulungan ka ni mama. Ito. Ito, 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 ito.
Pinipilit na ng ano, ng mother na pa. <laughs>
<gasps> Ito, ito, ito.
Kaya wala lang siya, kapa, kalalabas lang naman eh. Wala naman.
Opo. Oh, galing na iso.
Oo, ay sus, grabe, labas-labas pa dila. Ay, ano?
Ayan na, ayan.
Apat na yan sila. Oh, meron pa kayo susunod yan.
Meron pa yan.
Ayan, ginawa namin ng temporary ano, ng makeshift na higaan si Luna kasi doon nang, nang, nanganak sa kama namin. Tapos nahulog yung panganay. <laughs> Buti nakita ko, narinig ko. So ginawa ko na lang dito, nilagyan ng kumot. Para dito na yan siya muna. Uh, ano, Luna.
Higa lang ikaw, anak.
Oh.
Higa lang ikaw.
Ayan, oh. So, yung, yung bukol niya, yung kanyang tumor, gumaling na. Kaya yun siya nagbuntis. Tsaka pala siya nagbuntis. Pakiangat mga tiyon yung kanyang ano, kanyang paa para makita kung nandiyan pa yung ano. Ayun, oh, yung, yung,
Dito yung dati na.
ay, ayan, eh, parang may nunal siya. Yun, yung, yan, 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 yan.
Ay, ito, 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 ito.
Yung dating ano, tumor, yan lang natira. So, ngayon, yung dede niya hindi gaano magatas, yung sa may ta-, sa tapat ng tumor, pero gumaling na siya.
Meron, oh. Ayan, oh, ang dami, oh.
O, yun, meron gatas niya. O, yun. So, yan.
Saan ka ba pumupunta kasi?
At last, may apo na si Ate Arns.
<laughs> Ayan na.
May mga bibi na siya at para halos itim din. Eh, yung isa lang may kulay, ano, may kulay puti. Apat na. Nanganak mula kaninang, anong oras kaya yun?
Dito ka na nga. Mm.
Eh, pinanganak yung panganay.
May time ako doon.
Mga four o'clock, ganun.
three, three thirty.
Uh, mga uh, three thirty. So, ito. nine twenty, apat na siya. Ay, hindi namin alam kung meron pang iba, pero at least ito, meron ng souvenir. Sus, Ginoo.
Hayaan mo na yan, anak ko.
Merong, ano yung ipis? First time ko yata nakakita ng ipis dito ngayon ah.
Ano nga?
Hmm. Ayun, si, Lu, si, si Sola nag-ano, nagmamaktol. Kung sino-sinong inaaway. <laughs> Oh.
Ano yun? First time may ipis dito, ah.
Kaya nga eh. Okay. Ayun, iyakan. Close up, close up. Para marinig yung iyak ng mga baby. Oh. Kawawa si Luna nagbubuntis. Eh. Para lang malamigan eh kung saan saan nagsusuot eh.
Mm. O ano baby, kumusta na ikaw? Oo, pagod na pagod. Kawawa naman. Okay. Daming update sa araw na to. Isa, isa to.
Mm. Ganda pala kulay mo na.
Okay.
Akala ko itim ikaw.
Mm. Alright. Okay.